Patay sa pamamaril ang magkaibigang lagi umanong nasasangkot sa gulo sa Bacolod. Habang sa Pikit, Cotabato, patay ang isang gwardya matapos barilin ng riding in tandem. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Dalawang lalaking sakay ng motorsiklo ang nasawi matapos manmanan at pagbabarilin sa Bacolod City. Dead on arrival sa ospital ang 35 anyos na si John Paul Montaño, driver ng motor. Ganon din ang backride niyang 16 anyos na si Christopher Mondejar Jr. Kaibigan ng anak ni Montaño ang minor de edad na nakakasama na rin niya dahil daw sa kanilang grupo. Galing sa isang resto bar sa barangay Mansilingan ang dalawa at pauwi na sana. Nakuhanan pa sa CCTV ng tindahang ito ang pag-alis ng sinasakyan nilang motor alauna na madaling araw ng January 25. Dito, makikita rin ang nakahintong puting kotse na bumuntot sa umalis ng mga biktima. Napag-alaman na alas 12 pa na madaling araw nang pumarada ang kotse sa labas na nagmamanman na pala, pero walang nakitang tao na bumaba rito. Nang makarating sa barangay Alijis ang mga biktima, dito na sila pinaulanan ng bala ng hindi pa kilalang mga salarin, lula ng puting kotse.
Iniimbestigahan ngayon ng Bacolod City Police Station 7 ang mga trouble na kinasangkutan na ng dalawa, gaya ng rumble. May record din daw si Montaño ng robbery at assault case noong nakaraang taon.
May tinitignan ng person of interest sa mga pulis habang patuloy ang investigasyon sa insidente. Hindi na rin umabot pang buhay sa ospital ang security guard na pinagbabaril noong makalawa ng riding in tandem. Sinundan din ng nooy nagmamaneho ng motorsiklo na si Michael Apolinario. Tadtad ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan ang biktima kaya hindi na rin naisalba pa. Iniimbestigahan pa kung may kinalaman sa kanyang trabaho ang pagpatay. Hustisya ang hiling ngayon ng kanyang pamilya na humihingi rin ng tulong pinansyal para sa apat na anak na naiwan ng biktima na puro nasa murang edad pa. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.